Sa araw.
Yung fam.
Oo, over niya. Hindi yung iba.
Hindi ka naman check in.
Check in ka.
Du kan bare mærke, at det er som om, det laver sådan en forskel. Men du kan bare mærke, selvom jeg gerne sover ikke.
Oh, open pa rin pala sila.
Ngayon pala mag-open.
Anong kapag uwi natin?
Ayun, maganda siya pasyurahin doon sa Alpe na.
Mm. Kung maganda yung sasakyan mo, kailangan maganda yung sasakyan.
Kasi visa natin, syempre, ang lakas ng loob natin.
Ano, yung mga Balkan country, Croatia, pwede yun.
Ah, shit.
Oo. Pwede yun drive eh. Tayo. Kung malaki ang sasakyan mo, marami kang plans.
L.
Ano, siya to? Ay, yung ano.
Wala.
Wala ko ano.
Ano naman, flexible naman kasi yung budget natin dun eh. Eh, yung Venezuela ko, ano, 4-0-0 45. 4-45.
Ah, pero pwede.
Okay din mo. Hindi na binayaran ko yung pamilya dito. Oo, kita.
Sa
Excited ka na?
Yeah.
Tinay no, ikaw talaga ng pauna.
Tama.
Para makapagpahinga na siya.
Malay mo pamay.
Patuloy na siya para mag-drive siya.
Mga 8 hours.
Pagising mo, oh,
Lahat na siguro ng pagkain nandito na. <laughs>
nandyan na. Para lang hindi kami matulog. Imo.
Ayan, scan na mo. 3. Uy, nakabayo. Iniscan mo man yan.
Oo nga, tingnan ko. Oh, ayan.
3. 5, 3.
Sasakay na uli kami ng boat.
4, 1.
Papuntang Germany.
5.
Dahil bayad na kami, pinapabayad pa uli.
Ay.
Ano?
Na kami. Sasakay kami ng boat papunta ng Germany. Balik. Isang katapat. So, dito kami nakatambay. Pagkain namin, noodles. Pasok kami dyan. Maaga pa ang aming ticket.
Ano, laman naman.
Kaya nakapark kami dito. <laughs> Yung dalawa.
Dating ko pa naman din dyan.
Egg.
Kami Luna in home.
<laughs> Papunta na kami ng Germany. Sasakay kami ng boat. 11 na ng gabi. Kakain muna kami dito.
Hindi sila kuya yan? Aha. Ihi ka, te? Ihi ka rin?
It's 10:44 ng gabi.
Asan na yung ano, Tisil?
Kami madilim.
Dapat doon na lang tayo, oh. Meron naman ata upuan.
Mag-stay pa kami dito 1 hour and 20 minutes para sa susunod na na boat.
Hanap tayo ng mga upuan.
Kasi yung aming ticket ay 12 pa.
Ate, saan mo nilagay yung ano?
So hindi pa kami pwede makapasok sa loob.
Saan mo nilagay yung tissue?
Nandyan. Sa gilid, dun din sa gilid na ano. Nandito kami, kakain muna kami. Okay. Diyan, papasok kami dyan later. Papunta, sasakay kami ng boat papunta ng Germany.
Kailangan smaller.
Wala pa?
Yan na, lumiwanag na siya. Gising pa.
Toothbrush tae. Tapos baba uli ako, idlip. Ay kayo.